Right mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So kanina isa, bali pinalihan na natin yung ceiling. And then uh, pinapatungan na natin siya ng aplat. So isang apatong na lang po ng aplat dyan. And then apply na po ng uh, gloss. Ayan. So finish na po yun mga master. Then dito mga master, bali ano, uh, continuation ni Foreman yung kanyang hagdan na ginagawa. So ito na yung hagdan mga master. So binubuo pa lang yung ating uh, madre. Ayan, so puro forty-five kung makikita nyo. So ang daming kaka forty-five dito. So ang hirap daw uh, gayatin. Naipit yung uh, bala ng grinder natin. Ayan. So then dito naman mga master, so continuation tayo ng ano ng uh, pagta-tiles. So andito na tayo ngayon sa ano, sa part ng uh, kitchen. Ayan na. So ayan, so bali naka seven ulit tayong uh, tiles na ano, sixty by one twenty. Then bukas, bali ano, uh, order tayo ng uh, materyales kasi wala na tayong uh, buhangin. So yun na lang yung uh, buhangin natin mga master, tsaka graba. So baka, baka kasi ang gawin natin isa, magpo-flooringan na muna natin tong sa may garahe natin. Then dito mga master, ayan, so ito. Habang nga mainit pa, so ito na muna yung uh, gagawin natin. So kailangan ma-flooringan muna natin to. Baka kasi umulan na naman. Okay, so yun lang muna mga master, update ko lang kayo today. So salamat po.